Hello guys! Welcome back to my YouTube channel! Nandito na naman ako sa pangalawang yugto ng mga bulaklak. Kanina doon ako sa baba. Ngayon, nandito naman ako. Ang tawag nito is Kokiya. Tingnan mo naman guys, napakaganda ang kulay pero bawal pumasok. At hanggang tingin ka na lang, titingin na lang daw. Hindi pwedeng hawakan. Oo. Tapos ngayon, paakyat ako guys, ang daming tao talaga dito. Napakaganda ang tanawin. Tingnan mo naman, nakikita mo naman ang talaga hanggang ano lang kasi kaya maraming tao ngayon kasi one month lang talaga to. After sa katapusan October, wala na ito. Ayan, napakaganda ang view. Wow na wow talaga. Tapos mamaya-maya guys, aakyat pa ako doon sa taas. Maging seryoso ako ngayon guys kasi maraming tao ngayon. Charot. <laughs> Talaga. Bubuka ang bulaklak, sasayaw ang rana. Pananananan, tararararan. Bong tiyaya, bong tiyaya, bong yeah, yeah. Bong tiyaya, bong tiyaya, bong yeah, yeah. <laughs> Ang ganda talaga, parang nakaka-refresh talaga ng ano. Tingnan mo naman, ang gaganda ng mga bulaklak. Parang ako, di ba? <laughs> O ano, ay, wag ko kontra. Parang ako talaga yan. O, di ba? Ay, Diyos ko, ang ganda talaga ng mga flower. Flower for life. Ito, ka, halim, kagaya dito. O, tingnan mo naman, namumula-mula. Parang ako, o, di ba? Parang ako, wow, wow. Sarap pitasin pero bawal. <laughs> Huwag mong pitasin, Mina. Pagbalik mo, wala ka ng ano. May, may penalty dito pag namimitas ka talaga. Hanggang tingin ka na lang. Ah, sana all my forever. Forever, forever, forever. <laughs> Mag-order muna ako ng ramen guys kasi nagugutom ako. Kanina pa ako nagdadaldal ng nagdadaldal. Oo. Malamig kasi. Kaya ang sarap talaga kumain ng ramen. Itadakimasu. Tapos this is takoyaki. Takoyaki.
Takoyaki.
Mm, sarap. Malamig kasi. Busy-busy siya. Sarap ng ramen, Luis, no?
Hindi kayo makikita. Ayan, kakain kami ng ramen. Kakain kami ng ramen dito. Ay, yung ramen, plastic lang ang lagayan. Pero umuusok sa sarap.
Kain po tayo.
Kain na, kain na.
Tikman natin yung sabaw. Mm, ang sarap ng sabaw.
Akala ko yaki mo.
Mm.
Umiyagi yan eh. Hindi naman yung ano yan eh.
Ay, umiyagi pala yan? Ah, umiyagi pala yan?
Oo.
Eh, may kumakain kanina ng ano eh.
Nang?
Ng imo.
Di ba sa harap niya binili yun?
Hindi, parang dito.
Ayaw mo ng barbecue? Barbecue. Eh, di ba nasusuka ka nga kahapon yung kumain ka ng ano na?
Bakit kumain ba ako ng barbecue?
Kumain ka ng puwet.
Ah, grabe po talaga.
Kumain ka ng botchi.
Hello, hello, hello.
Anong tawag doon?
Thank you, thank you.
Botchi. <laughs> Bakit? Bakit mo ako inaatake?
Kumakain pa kami ng ramen.
Kayo na lang.
Hindi na. Ayun yung tingin mo yung kinakain nila.
Yan, mga marites talaga to sila, no?
Ano, namumula-mula. Ano yung, hindi.
Bakit pa mga marites ang mga kasama ko?
Ano nga yan, Loy? <laughs> Order kami ng ramen, guys. Kakakain lang ng ramen. Mag-order na naman ng ramen. Parang, parang walang, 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 ano ba? Walang katapos ng busog ba? O walang, walang ano?
Ba naman, ba naman yung kainin natin?
O ano, ano na naman? Parang hindi ito talaga ba palagi na, hindi, ito, hindi talaga kayo makamove on sa bihon at saka sa ano, no?
Gusto ko yung kasi parang kung yung kinain natin biko, nabusog sana tayo. Tsaka yung
Oo.
Oo, di ba, no?
bihon. Eh, kinain natin.
Huwag na kasi mamaya tayong ano, mamaya pupunta tayo doon sa ano yung kakainin ng ihaw-ihaw na masarap doon. Tutuusin na natin, nandito na tayo, di ba? Oh. Nandito na tayo, kaya huwag ka nang, huwag ka nang mamali, mag-toilet na tayo. Ang dami mga rental na bicycle. May bicycle mamaya sasakay ko. Hindi naman siguro ano, ayan oh, may, may yung bicycle is apat na gulong. Tapos talagang pwede kang, pwede kang mag-ride, ride along the road. Oh, tapos doon naman sa kabila, may dagat, guys. Lois, alam nyo guys, pag pumunta kayo dito sa lugar na ito, talagang mawawala talaga ang inyong mga problema. Kaya grabe talaga ang ginawa ni Lord, guys. Napakaganda talaga. Grabe talaga. Tingnan mo, makikita mo. Ayun, medyo sa, ayun, sa malayo-layo may ma... Bawal kasi pumasok, guys. At saka, tatayo ako dito. Tatayo ako dito sa gitna. Ay, hindi pala sa gitna. Dito, dito sa dulo. Tatayo ako. Ayan, oh, na, ang, ang gaganda. Nakikita nyo ba yung view doon, guys? Paikot yan. Paikot yan. Puro mga bulaklak. Mahaba pa yung lalakarin namin.
Mahaba pa ang lalakarin namin hanggang paakyat pa kami. Akyat pa kami ng konti, tapos bababa doon. Tingnan mo, ang daming flower pa rin. Walang katapusang flower. Dito na naman kami sa yellow flower. Tingnan nyo naman guys, napakaganda. Ay, ako, wala na talaga ako masasabi. Grabe talaga ang ginawa ni Lord para sa, sa atin talaga. O, tingnan nyo naman, doon sa medyo malayo ng konti, mga one, one, two kilometers, ayan, dagat na naman. Ayan yung dagat. Tingnan nyo naman guys, may barko pa nga doon. Ayan oh. Iwan ko lang kung ma-, ma-, makikita pa sa ating ano, sa medyo malayo kasi ng konti. Oo, tingnan nyo naman, napakaganda. Tapos marami pa kami mapupuntahan. Ano pa lang dito, mamaya-maya aakyat pa kami doon sa taas. Ah, grabe talaga. Para naging, para naging, para na rin akong nagiging flower. <laughs> Kasi bakit? Kasi yung mukha ko namumula-mula. Charot! <laughs> Ang Rhina. Anong, ano ba? O forever young na lang. Sige. Ay, hindi na lang. Huwag seryoso.
Uy, daw kasama.
Huwag seryoso.
Uy, dapat kasama ka. Hindi ako taga-tawa nga lang ako eh.
Bobo ka ang ah.
Anong bobo ka?
Ah, hindi.
Sino bobo?
<laughs> Ay, ano ba maganda? Ano maganda kanta? Hoy, mag-isip ka naman. Ano magandang kantahin? Ano magandang kantahin?
Anong bobo?
<laughs> Ano maganda?
Sino bobo?
<laughs> Ah, ano magandang kantahin?
Ay, sabi mo, bobo.
<laughs>
Ang sabi niya, sabi, sabi, Bobo ka, hindi bubo ka.
Aray ko. Bubo ka nga.
Sino siya?
<laughs> Bubo pala, bubo ka.
Bobo. Anong bobo ka?
Ano ba? Bubo ka ang reyna sa...
Ano? Ang si... Bilis na!
Ano ba gandang kanta na?
Bobo ka si Lois.
Yung pang ano ba? Pang umusiroy ba? Ah, mitulo na, mitulo na.
Bobo ka si Lois.
<laughs> Ano?
Hoy!
Halika na, halika na.
Yung P A nyo, ha?
<laughs>
May dalawang cellphone.
<laughs> Ay, ano yan talaga eh?
Hindi niyo ako sinasahuran pag wala yung P A niyo.
Ano <laughs> Ano?
Miss, naligaw ka dito sa Hitachi Park? Ano?
Oh, tapos?
Buisit ah. Paano ka nakarating dito?
<laughs>
Tatanong ko lang ito po guys, eh, naligaw dito. Saan, paano ka nakarating dito, miss? Ang dami mo namang dala. Ano yan? Mga kinukuha mo lang sa kikiti.
<laughs> Yung, yung, ay, ah.
<laughs> Hindi, joke lang guys. Bye-bye.
Ano?
Nang, mitulo na. Kasi masaya kasi ako kaya kakanta ako ng mitulo na, mitulo na. Oh, kahit ang dami ng <laughs> hello!
Ay, sino may tulo?
Ayan, Pinay pala. Hello! Ayan, oh, di ba?
Sino may tulo?
Ikaw, may tulo. <laughs> Mitulo na, mitulo na. <laughs>
Kaya ako na lang tigatawa.
Aray, na, mitulo na, mitulo na.
Sige.
<laughs> Nakakamangha, tingnan nyo naman. Nandito na ako sa top of the world. I'm on the top of the world, looking down on creation, and the only explanation I can find. <laughs> Nandito na kami sa pinakataas, guys. Oh. Huh? Bye, guys! Thank you for watching. Please like and share and subscribe para naman kayo ma-update sa aking mga bagong videos. Thank you for watching. Bye! I love you all! <laughs> Na, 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 na.
Ah, tingnan natin, tingnan natin. Bilis.